Mikmik! Ah, malinis pala dito eh.
Tanggalin mo, Daddy, yung ano niya.
Oh, dito lang yan sa aming kanto. <laughs>
Tama. Gusto ba?
Kayang-kayang lakarin. Kayang-kayang lakarin, no?
Dagat?
Ayan, pwede ka nang lumublob dyan, Mick.
Tanggalin yung ano niya, me. Tatanggalin niya kasi ano yung pamunas. Kinuhanan ko lang si Dion ng pamunas. Hiniram niya lang. Me, gusto ko maligo.
Go na kay Daddy. Huwag mo tatanggalin, anak. Baka may bubog sa ilalim, di natin alam o kaya bato. Mga shell, ganon.
Wait.
Tamang lublob lang sa hapon.
Sa never.
Ito yung ano. Tingnan nyo, labo na.
Ma, manghuhuli ako ng isda.
Neng, oy.
Oy, Margo.
Mek, mek. Ba!
Alam mo.
Uy! Hindi ako maliligo! Pwede naman. Pwede na sana ako. Bye-bye. Ah, diba? Sabi ko sa'yo, nahulog yung panty ko. Hi guys, naliligo kami. Ay, nahulog!
Oh, nilalabo mo naman kasi.
Wag mo labo.
No. Ito po si Yabang naman ito.
Huwag niyong labo.
Ano? Sige ba? Sige ba? Uy, di ko na tuloy makita. Ano yan?
Malotay na kami.
Sunset na eh, oh. Palubog na yung araw.
Anong ginagawa mo, Mick?
Ito, dito, dito.
Saan? Ayan. Pwede ko tang. Hello.
Naman.
Ay, lalagyan ng sako. Nanay.
Margo, hello!
Hello! May shell ako para sa dede.
<laughs> Oras sa. Lakad-lakad muna.
Tapos, dito na.
Doon, doon, oh, banda doon. Lakarin natin.
Okay.
O, diba? Mas malinaw yung tubig dito. Diba? Lapit lang. Kayang-kaya lang lakarin. Ano, grabe ang saya-saya ni Mikmik. Ayan, maligo-ligo muna sa hapon. Alas 6 na. Goodbye!
A, B, C, D, E, F, G. Eh, pwede ko basahin yung ulo ko?
Opo.
Eh, basahin ko yung ulo ko.
No.
Bye-bye, guys. Thank you for watching.
Kapit.